Hi guys! May nabili pala akong beans. Akala ko buto ng sitaw, hindi pala. Kaya pala ang lalaki tapos ang puti-puti. Hayaan mo na, lulutuin pa rin natin yan para may ulam tayo. Magpakulo lang tayo ng kawali. Lagyan natin ng olive oil. Tapos maggigisa tayo ng puting sibuyas. Yung bawang pala na gagamitin ko, powder na lang. May bawang kami dyan, native, kaso tinatamad akong magbalat. Eto, ilagay na rin natin yung beans. Hindi ko nilagay lahat. Ilagay na rin natin yung powder na bawang. Eto yata yung ginagamit nila sa lata na pork and beans. Ang lalaki. Tapos na-search ko ang pangalan, navy bean. Eto, maglalagay tayo ng tubig para eto na yung magiging sabaw natin. Magdiskubre tayo kung anong recipe natin. Halu-haluin lang natin ito kahit mga 3 minuto. Maglagay na rin tayo ng paminta, maglalagay na rin tayo ng asin para matemplahan na. Halu-haluin lang ulit, tapos takpan ito at lutuin ang beans kahit mga 8 minutes. Tapos pagkalipas ng 8 minutes, i-check natin. At ganito na, nagbawas na yung sabaw. Bale, pinalambot ko na yan kanina kaya madali na lang maluto. Naglagay din pala ko dyan ng itong pampaalat na yun. Anong pangalan? Patis. At ito yung pinaka-highlight. Maglalagay tayo ng Parmesan cheese. Nagaya ko lang din yan sa YouTube. Try natin. Tignan natin kung masarap. Bale, dagdagan ko pa ng Parmesan cheese para malasa. At eto rin, maglalagay tayo ng dahon. Meron akong dahon ng ampalaya para may kulay naman ang beans natin, hindi puro puti. Takpan lang natin ito at lutuin yung dahon kahit mga 2 minutes lang. At eto na, ang bango-bango na. Tikman natin ang lasa ha. Tignan natin kung pasado sa atin. Siyempre, masarap. Luto ko yan. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!